Yan guys, makokontrol nyo rin dito sa cellphone. Yan, makita nyo, yan yung volume niya. Guys, meron tayong gagawin dito. Ito, amplifier siya guys. Bali, ito may natunog. Ang gusto ng may-ari, lagyan daw ng Bluetooth. Para nga naman hindi na kailangan maglagay pa ng mga jack, RCA, yun, mga ganon. Ito, makita nyo to. Ito yung input niya. Diyan natin ilalagay yung input ng Bluetooth para magkaroon siya ng sounds. Yan. Okay guys. Yan, simple lang naman siya, makita ninyo. Ito yung kanyang module. Yan. Bali ito nabili ko lang sa Lazada guys. So, napaka simple lang nito. Yan, 5 volts to 12 volts. Yan. Dito yung ilalagay natin diyan sa amplifier. Yan, makita nyo to. Tapos ito. Yan. May kasama na rin siyang remote. Okay guys, ang gawin natin, baklasin na natin tong amplifier na to. Tapos ipakikita ko sa inyo kung paano siya ikabit. Okay guys. Yan guys, eto. Bale, ito na yung amplifier niya. Yan, nabuksan na natin. Ito guys. Makita nyo meron dito siyang USB. Yan, okay. Bale, may module din siya dyan ng USB, kaya lang wala siyang Bluetooth. Ang gagawin natin, kukunin na lang natin yung supply nan, ikakabit natin dun sa, dito nga, yan, sa Bluetooth module na to. Kasi ito naman ay 5 volts to 12 volts. Kumbaga itong USB kasi na to, yan, 5 to 12 volts yan. Itong nandito sa nakabit dito sa amplifier, yan nga yung USB na yan, 5 volts din yan. Yan, 5 volts ang supply na yan. Kaya pwede nating ikabit yan Dito sa module natin. Tapos makita nyo, input, yan yung RCA, kung makita yung RCA guys, yan, yung jack niya, pinaglalagyan natin ng jack. Yan, yan, yan. Diyan na lang natin ilalagay yung input nung ating Bluetooth. Mamaya ituturo ko sa inyo guys kung paano nga ba ikabit o yung input na sinasabi ko kanina ng Bluetooth na to. Tapos yung supply niya. <clears throat> Okay? Yan ang gagawin natin guys. Nakita nyo, yan, yan, yan. Tapos, yan. Ito yung kanyang module. Yan. Diyan natin kukunin. Ito yung kanyang audio. Oh, sorry guys. Yan, yan. Yung USB niya. Ito yan, yung supply niya. Yan, 5 volts. Nandyan yan guys. Yan yung supply niya. Yan ang kukunin natin at ililipat natin sa Bluetooth module. Nga, yan. Tapos meron dyan siyang audio. Yung makita mo, ito sa audio naman siya. Pero hindi na tayo kukuha dyan. Doon na tayo kukuha sa RCA. Ito na lang kukunin natin guys. Itong 5 volts na to guys. Yan. Okay. Gawin ko, susukatan ko tong connector na to. Kung parehas siya. Ibig sabihin guys, hindi baligtad. Maaaring baligtad kasi yung supply nan. Yung positive nasa kaliwa, tapos yung nasa kanan naman yung negative. Compare mo dito, ito sa kulay pula to. Diyan natin papasok kasi yan. Ang positive kasi ito guys, kung makita nyo, pag sa inyo nakaharap yan, nasa kaliwa ang positive. Yan, yan. Ayan ang positive niya. Tapos negative itong dito sa kanan. Dapat itong connector na ipapasok natin, yung kinuha ko dito sa may, yan, dapat pareha siya. Positive. Kasi pagka baligtad yung supply niyan, negative yung kabila, may pasok sa positive, maaaring masira tong ating Bluetooth module. Yan, ito yung gagawin natin guys. Itetest natin siya para makita natin na para pag gumana, mapagana natin tong Bluetooth module para dito sa amplifier. Okay. Ito guys, okay. Sukatan na natin. Alamin natin kung tama ba yung positive niya, yung orientation niya papunta ron sa Bluetooth module. Balang gawin natin guys. Ito, sinet ko yung tester natin sa DC. Yan, naka-DC siya, naka-DC siya. Okay. Tapos, ang gawin natin, sundutin lang natin tong dalawang terminal sa may connector. Kailangan di magdidikit guys ha. Kasi pag nagdikit siya, short. Go short yung ating amplifier. Yan. Bali, naka-power on siya. Tutok natin yung camera. Tapos, yan. Kunin natin tig-isa. Makita nyo, yung tester natin, yan, nakaset lang siya sa DC. Medyo hindi ko lang dati makita yung, yan. Tig-isa lang siya guys.
Okay, sundot natin dun sa dulo. Kailangan dito siya magdidikit para hindi maiwasan natin yung short. Okay, yan. Bali, natama ko na yung terminal. Yan, makita nyo guys, oh. 5, ayan oh, 5.6, 0.069, 5 volts. Yan guys, makita niyo, hindi siya negative, positive siya. Ibig sabihin, yung terminal, na yung position ng terminal tama. Ayan guys, makikita ninyo. Kasi tama nga naman, kung itong module na to ay nasa kaliwa din yung kanyang positive. Makikita natin guys, pagka nakabili kayo ng actual nito, makikita nyo yung tsura ng Bluetooth module na to. Yan oh, power on siya. Okay, okay guys, nagkaroon siya ng supply. Ibig sabihin, may supply na yung ating Bluetooth. Yan. Isa pa guys, ito kung makikita ninyo, ito kasing Bluetooth module na to. Yan. Ito yung kanyang input. Gagawin natin, salpak na lang natin dyan. O, dyan natin hihinangin sa may, yan, sa may lagay ng RCA niya, ng jack. Diyan tayo kukuha ng input para naman sa speaker yan. Diyan na lang guys ang gagawin natin. Napakasimple lang na kukunin natin yung positive, tsaka dalawang positive niya. Kasi left and right eh. Tapos yung negative niya, pagkasamahin natin, yun na yun. Isa lang yan guys. Okay? Yan lang guys. Napakasimple siya. Hindi naman siya, napakasimple guys. Hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap gawin. Sunod na gagawin natin guys, ito. Bali, yung input ng speaker na ilalagay doon sa RCA, hihinahin ko tapos papakita ko sa inyo pagka nahinang na. Ito guys, bali ito. Nahinang na natin yung wire niya. Yan, kung makikita ninyo, ito, itong white na to, yung wire na white na to ay ito yan, yung nasa baba. Okay. Yan, yan, yan siya. Tapos, itong isa naman, tatlo siya eh. Bali, itong, yan, ito yung white na yan. Yan na yon. Tapos, itong red, dyan din siya. Bali, magkatabi na siya. Bali, yung dalawang left and right. Yan, okay. Yung dalawang yan. Tapos, ito guys, ito. Ito yung pinaka-ground niya. Yan, kung ano yung nakalabas na, yan yon. Yan, yan yung pinaka-ground nung ating RCA. Yan nga, bali sa taas siya. Ngayon, ito, tatlo siya eh. Bali, pakita ko sa inyo yung connector nung Bluetooth module. Ito yung kasama to dun sa binili nating module. Yan. Kaya tatlo siya, left and right. Itong gitna, yan. Ito siya, lagi siyang ground. Kumbaga, kaya sa tatlo guys, makita ninyo. Yan. Left, right, tsaka ground. Basta yung gitna lang, ground. Para dyan natin ilalagay yan sa dilaw. Kasi itong ginamit kong ground, kulay na ginamit kong wire sa ground ay kulay dilaw. Tapos, ito, yan, left and right. Bahala na kayo guys. Wala namang ano, kahit magkabaligtad dyan, wala namang magiging problema yan. Ilagay nyo lang dyan yung isa. Yan. Tapos, kabilang dulo naman, ilagay nyo lang din yung white. Yan, ganyan guys. Napakasimple lang. Simple-simple lang guys yung pagkakabit ng Bluetooth module natin. Ito yung input. Kumbaga, input ng ating Audio input. Napakasimple lang guys. Yan, bali ganyan lang gagawin. Sundan lang natin yan. Basta yung gitna nito, yun yung negative nang galing doon sa Bluetooth module na wire niya. Yan, yan. Bali ganyan lang guys, makita ninyo. Napakasimple lang. Basta yung gitna ay ground. Kunin yung ground. Tapos yung kabilaan dulo, yun yung left and right ng audio niya, ng Bluetooth module. Papasok nyo lang siya dyan guys, dun sa RCA. Yan, napakasimple lang. Yan lang yung gagawin natin. Tapos, yan, siyempre, salpak dito. Yan, yan na yung para dyan. Yan, okay. Tapos, natanggal yung isa. Yan, tanggal yung isang audio natin. Okay, yan. Kabit lang uli natin siya para matesting natin. Tapos, ito naman yung power niya. Total sakto naman dyan. Tama naman yung orientation ng wire para sa positive tsaka negative. Yan na yan. Okay guys, napakasimple lang. Yan lang yung gagawin ninyo pagka kayo magkakabit ng Bluetooth module. Yan. Okay. Simpleng-simple lang. Gawin ko ngayon guys, ayusin ko na to. Tapos, testingin natin. Bali, kabit ko siya ng ayos, tapos testingin natin para malaman natin kung tutunog na siya. Yan, okay. Yan, bali guys, ang ginawa ko, ipinatong ko muna yung Bluetooth module, tapos yung board niya, yung, ito nga, pinix ko muna siya dyan. Yan, para nakapatong na lang tong ating Bluetooth module. Tapos to guys, makita niyo yan, input yan, yan, punta speaker, ito na siya. Yan, para magkaroon siya ng input, yung Bluetooth natin. Ito na yung tatlong yan. Yan, kung makikita ninyo to, yan, ito yan, yung tatlong yan. Tapos, ito guys, testingin natin. Yan, power on. Okay, may lumabas na sa module. Tapos ito, syempre, kukonect natin yan. Kaya sa cellphone natin, kailangan nakakonect. Connect natin yung Bluetooth niya guys. Tapos isa pa guys, meron kasing ibang amplifier na <clears throat> makikita nyo, walang siyang kasamang USB. Okay lang kahit walang kasamang built-in USB yan. Kung namomroblema kayo kung saan kayo kukuha ng 5 volts o ng supply, pwede kayo mag-tap doon sa fan guys. Yung fan ng ating amplifier, lalo mga pang video amplifier, pwede kang maglagay doon ng yun ang kukunin mo supply. Yung pinaka-fan niya, yung LEC. 12 volts kasi yung guys, eh built-in naman tong ating auto volts. 5 to 12 volts yung ating Bluetooth module. Kaya pwede tayo mag-tap doon para kunin supply. Para kumuha ng supply. Tapos yung isa naman, yung audio niya doon pa rin. Okay, doon pa sa RCA. Tapos ito guys, makita nyo, ito, meron tayong DVD tsaka USB, itong switch na to. Bale, doon ko siya kinuha sa DVD. Yan, dyan. DVD yung tinapatan ko kaya makita nyo to, yan. Diyan ako nagtap sa pinakaunang yan.
Nakaswitch ako sa DVD. Kasi pag pinindot ko siya, pag ginawa ko sa USB, wala na guys. Kumbaga hindi siya tutunog. Kasi nga sa DVD ako naka-switch. Doon lang tutunog yung ating Bluetooth module. Okay. Yan guys. Bali, gawin natin. Test natin. Medyo mahina lang kasi yung ating, mabagal yung ating cellphone. Yan. Yan, isa pa yung wifi, hindi nakakonect. Okay. Testing natin guys para malaman natin ang kung nagko-connect na siya. Yan. Loading lang siya. Hintayin lang natin yung ating mag-play yung cellphone kasi yan, mabagal siya. Okay. Yan guys, nag-play na siya.
Sa volume.
Ngayon, volume natin ng konti. Yan, okay.
Makita nyo guys, nag-adjust na kayo niya.
May kung ano, may narinig na tayo na nag-connect na siya. Yan, okay. Tapos, tayo natin yan, okay. Okay guys. Yan kung marinig nyo, okay na guys, na nakakonect na tayo.
Yun guys.
Bali, ito na nga. Tumutunog na rin siya. Yan, okay. Tapos, ito guys. Makita nyo to, pwede tayong sa cellphone, pwede tayo dyang, pwede natin gawin control yan guys.
Yun lang guys. Yun lang, napakasimple guys.
Maliban dito yung volume nito. Yan. Tapos, yan, kung marinig nyo naman na tapos itong cellphone, pwede rin tayo dyang mag-control ng volume.
Yun lang guys. Simple guys, yun lang. Ayan, title. Next natin, volume.
Yan, makita nyo guys, pag pinindot ko itong volume control ng cellphone, yan, okay.
Pag control ka ng volume dito, makikita mo guys na volume na siya. Ayun guys, adjust ang volume niya.
Meron din siya. Kumbaga, nakokontrol niya rin yung Bluetooth module natin.
Okay na guys.
Yan guys, okay.
Yun lang guys.
Bali, ito guys, okay na tong Bluetooth na to.
Dahil natutunan ko, meron pa dito, kakabit ko na lang to kasi pwede kasi dito.
Gagawin ko na lang dito. Ikakabit ko na lang siya. Kung hanapan ko na lang kung saan ikakabit yung <laughs> module na yan.
Wala nang gagawin dito. Siguro back ko dito sa isang babaw.
Para magbutas ako dito sa ibabaw kasi dito wala nang space.
Yun. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo.
Yun, guys, sana may natutunan kayo. Salamat sa panonood.